Ang panalangin ay ang paraan natin ng pasasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Sa pamamagitan ng panalangin, maipapahayag natin ang ating pasasalamat sa Diyos sa Kanyang kabutihan at pangangalaga sa atin, sa ating mga pamilya at sa ating mga mahal sa buhay. Ang panalangin ay kung paano natin ipinapahayag ang ating mga pangangailangan. Dito tayo nagdarasal para sa isang masagana, mapayapa at magandang buhay upang paglingkuran siya ng buong puso. Panginoon, sumasalangit ka. Ikaw ang tangi naming sinasamba. Ikaw ang tangi naming pinupuri. Ikaw ang pinakadakila sa lahat. Hari ng sanlibutan, maging sa kalangitan. Panginoon, aming ipinagpapasalamat na Ikaw ang aming Ama at kami ay iyong anak. Maraming salamat po sa buhay, sa sigla, sa iyong awa at sa iyong pag-ibig. Maraming salamat sa bawat biyayang iyong laan sa amin tuwina. Panginoon, kami ay marurupok at madaling matukso sa kasalanan. Kami po ay buong mapagkumbabang humihingi ng iyong pagpapatawad sa aming mga sala. Hugasan mo po ang aming mga puso at aming kaluluwa upang ang mga masasamang taglay namin ay maalis. Panginoon, gabayan mo po kami at gawin kaming karapat-dapat na maging anak mo. Linisin mo po ang aming buong pagkatao upang maging karapat-dapat kami sa paghingi ng mga biyaya mo. Panginoon, sapagkat Ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat, kami po ay nananalig sa iyo. Nawa ay iligtas mo kami mula sa hagupit ng kalamidad na maaari naming sapitin. Kami ay nagtitiwala na iyong tutuparin ang iyong pangakong hindi mo na muling lulubugin ang mundo. Ngunit kami ay dumudulog sa iyo upang lusawin, kundi man pahinain ang bagsik nito, upang kaming mga anak mo ay maging ligtas sa anumang kapahamakan.
Panginoon, igawad mo po sa amin ang iyong awa at kami ay pakawalan mula sa pagkakakulong sa pangamba at takot para sa aming sarili at para sa aming mga mahal sa buhay. Turuan mo po kaming mas patatagin ang aming pagtitiwala at pagkapit sa kadakilaan mo. Maghari ka nawa sa sanlibutan ngayon at magpakailanman. Ang mga ito ay aming samo at dalangin sa ngalan ni Jesus na iyong anak at aming tagapagligtas. Amen. Amang makapangyarihan, hinirang mo ang iyong bugtong na anak na maging kataas-taasan at walang hanggang pari sa iyong kaluwalhatian at para sa aming kaligtasan. Marapatin mo na sa pagkakaloob ng Espiritu Santo ang iyong mga hinirang na lingkod at katiwala ng iyong misteryo ay makatupad ng may katapatang lubos at atas ng paglilingkod na kanilang tinanggap sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Salamat, Panginoon, dahil kilala niyo ang bawat isa sa amin at nauunawaan niyo ang aming pinagdaraanan. Puno po kayo ng pag-ibig, ng habag at grasya para sa lahat. Nais po naming ilapit sa inyo ang aming kabigatan at pasanin. Marami sa amin ang nahihirapang magtrabaho at may iba naman na gipit po ang kanilang sinasahod. Ngunit naniniwala kami na walang imposible sa inyo at kayo ang aming dakilang biyaya. Isinusuko namin sa inyo ang aming buhay at lahat ng aming alalahanin at aming mga pangangailangan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang Panginoon ay malapit sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya, sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Awit one forty-five, verse eighteen to nineteen. O Diyos, Ikaw lamang ang karapat-dapat ng karangalan, kaluwalhatian at papuri. Tinataas ka po namin sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming sinasamba at pinararangalan. Ang inyong pangalan, O Panginoong Hesus.
Panginoon, sa panahong ako ay nanghihina, bigyan mo po ako ng kalakasan. Tunawin nawa ang iyong pagmamahal ang lahat ng takot at agam-agam na nananahan sa aking kalooban. Payapain ang aming mga takot. Punan mo kami ng iyong pag-asa, kagalakan at kapayapaan. Habang patuloy kaming nagtitiwala sa iyo, bigyan mo ako ng pag-asa sa sitwasyong hindi ko makita ang kaliwanagan. Patatagin mo ang aking pusong nalulumbay upang patuloy na lumaban sa hamon po ng buhay. Hayaan mong umiyak ako sa iyong harapan, gaya ng isang batang takot na takot kapag nahihirapan, upang mailabas at maibulalas ng aking puso ang lahat ng aking hinagpis, ang lahat ng aking hinaing, ang lahat ng aking mga daing. Ikaw nawa ang aking maging lakas. Ang bawat hakbang ko'y maging hakbang mo na rin. Huwag mo akong iwan, mga kamay ko ay iyong hawakan. Dahil sa iyong mga palad, kumakapit ang aking mga kamay. Panginoong Diyos, sa iyo ay nagagalak kami. Sa lakas ng iyong kaligtasan ay hinahawakan namin. Hindi kami pababayaan na pahirapan. Kapag ang bagyo ng buhay ay nagagalit sa amin, kapag ang daanan ng kalsada ay tila nag-aalala, kapag ang lahat ng mga pangako na ginawa mo para sa amin ay hindi matutupad. Panginoon, mangyaring bigyan mo kami ng lakas upang mawala ng pag-asa sa iyo. Sa iyo at ikaw lamang ay umaasa kami sa aming pag-asa. Naninindigan kami sa iyong salita. Umaasa lamang kami sa dugo na ibinubuhos para sa aming kapakanan. Huwag hayaang mapahiya kami. Ipaunawa mo sa akin ang mga bagay na hindi ko maunawaan. Sa kabila ng aking karamdaman, kanlungin mo ako at iduyan. Ibalik mo sa aking pisngi ang ngiti at kaligayahan. Sa pagkakatanto ko ng higit na kayamanan, nang niyakap ko ang iyong krus nang binalikat ko ang aking karamdaman. Naniniwala kami ng labis sa kapangyarihan na lumikha ng langit at lupa. Bigyan mo kami ng lakas at huwag kailanman mawala ng pag-asa sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo, Amen.